Raymond, Libby, please! Tama na po, tama na. Ah! Tawan niyo ako!
Pwede ba? Umalis ka na? Wala ka ng lugar sa pamamahay na to.
Iba na rin talaga mundo ngayon, no? Kung sino pa yung inosente at walang kasalanan, siya pa yung napaparusahan. Sa bagay, hindi naman patas ang buhay katulad ng justice system. Maraming nakukulong na walang kasalanan. Baka nakalimutan mo, yung anak mo ang nagloko. Pero yung ginagawa niya, sa mata niyo, acquitted na siya. Habang ako pinanghihinalaan ni walang ebidensya. Kung makapagsentensya kayo, daig ko pang nakapatay ng tao.
Oh my God! Hanggang ngayon, pinagpipilitan mo pa rin na inosente ka?
Hindi ko kailangan ipilit. Dahil alam ko at alam ng Diyos ang totoo. At hindi ko kailangan ipipilit ang sarili ko dito. Matagal ko nang gustong umalis dito. At tiniis ko yung mga, yung mga hindi mo magandang treatment sa akin dahil nire-respeto kita. At dahil sa pagmamahal ko sa anak at asawa ko. <laughs> Libby! Libby, anak, pati ba naman ikaw? Hindi ka naniniwala sa akin.
Ilang beses niyo rin naman akong hindi pinaniwalaan, di ba? Ilang beses yung mas kinampihan si Princess kesa sa akin. Kaya ngayon, patas lang tayo.
Tama.
Mga anak niyo, totoo.
Pwede ba? Umalis ka na sabi dito!
Huwag niyo hawakan! Kaya ko umalis sa bahay na to. Masakit na yung ginawa niyo lahat. At ikaw, Libby, parang ako nawala ng asawa at anak. Dignidad na lang ang natitira ko. At hindi ko hayaan na mawala pa yun.
Iniisip mo pa rin ba yung nalaman mo kay Kuya Posoy?
Baka nga tama si tatay. Kung talagang may kasabwat si Libby, baka lagi lang ulit magugulo yung buhay ko.
Pero kaya naman kasing pigilan yun. Lalo na kapag nalaman natin kung sino yun. Promise, Princess. Hindi ko na ulit hayaan may manakit pa sa'yo.
Salamat, pero hindi mo naman responsibilidad yun.
Pero buong puso kong kayang gawin yun.
Dahil friends tayo.
So, anong gagawin natin? Paano natin malalaman kung sinong kasabwat ni Libby?
Naisip ko na rin yan. Ito. Extra phone ko to.
Teka, ano naman gagawin natin dyan?
Ito ang magiging source of information natin.
Ano?
Watch and learn. Ava!
What do you want? I don't wanna be near you. Malay ko ba kung anong pinaplano mo? Siguro ako'y susunod mo sa pranking videos mo, no?
Ava, alam mo naman na hindi ko expertise yan eh. Kung meron man may magaling dyan, that's her friend, si Libby. And I knew you took part orchestrating that fake kidnapping scheme.
Excuse me? Of course not. Wala akong kinalaman doon, pwede ba?
Are you sure? O baka naman pinagtatakpan mo lang si Libby kasi kaibigan mo siya.
I have nothing to do with it, Justin. Kaya wala kang makukuha sa akin. Kaya pwede ba? Just leave me alone. Pati na rin si Libby kasi as far as I know, case closed na yon.